Harvey, Kuya Laure, Kuya Laure.
Oh.
Marunong ka pala maghalaman.
Sus, dali lang nun, men.
Marap ka.
Papaturo ka.
Paano ba yan?
Tangi. Ang tanga mo.
Tanga eh, lobat na eh.
Hindi, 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 hindi.
Ang tanga mo. Tingnan mo ha. Itong mga green, pinipitas yan. Pinipitas yan.
Hindi, kain. Subo mo, subo. Subo mo ay.
Pinipitas yan.
Corny naman ito. Hindi sinubo.
Yan ah. Tingnan mo naman. Ito ang tinitira, yung mga patay.
Alas dos na.
Ha? Yan ang mga tinitira.
Bakit yung patay titira mo?
Brad, di ba tinatanim ang patay? Tanga mo.
Bina ibinabaw ng patay ka.
Ito pa.
Oo nga no.
Marami ang uri ng halaman dito. Ito yung halaman ng copper,
Tulad ng
Alaman ng buhay.
copperchus. Copperchus to. Tapos ito, ano, tinik ni Ali. Tinik ni Ali to.
Sinong ali-ali bangbang?
Tapos ito, ito yung ano, fake. Fake yan, fake.
fake ba yan? Mukhang totoo eh. Oo nga no, fake nga no.
Ito, yung pangsinghot. Ito yung ano eh, meron ako dito para sa, ano, panglaban sa asthma. Origami.
Origami.
Oo. Tapos ito naman, ayun, walang kwenta yung halaman na yan. Yon. Ito, ito yung pandan. Pan, yung brinid ko yung pandan tsaka sa, ano, tanglad.
Oh, tikman mo nga kung masarap. Kagatin mo.
Wag na natin, wag na natin pag-aralan. Wag na natin yan pag-aralan. Ah, mer tingnan mo. Yun din. Ito yung tinatawag na balbas pusa.
Balbas pusa.
Oo.
May balbas ba ang pusa?
Oo.
Oh, saan banda?
Ang kulit ng camera, gago.
Eh, bigote pala yun.
Camera cellphone ko kulay green ang puta.
Bigote pala yun. Ito yun, oh. Tingnan mo.
Wala makita eh.
Magkahawig sila.
Ano kaya dito nga?
Oo nga no.
Diba?
Kanino ba yan?
Oh, marami ka na natutunan.
Oo, oh, salamat kay Laure.
Sige.